Hindi na ibang magsasabi kung paano tayo mabubuhay. Nasa atin ang desisyon. Tayo ang magsasabing tama na. Sobra na ang pang-aapi. Mula ngayon, tayo naman. Oo nga. Karamihan sa atin ay nawawala na ng pag-asa. Nasaan man tayo. Nasa loob man o nasa labas ng koreksyonal. Ikinulong man nila ang ating isipan. Kailangan lumaban tayo sa anumang uri ng pang-aapi o pangbubusabos. Gamitin natin anuman sandatang mayroon tayo.
Hoy, China! Huwag mo nang uulitin, ha? Siguro naman ngayon madadala ka na.
Glenda! Ilabas mo ako dito! Ang baho-baho dito!
Magtiis ka! Sali-sali ka pa sa riot! Yan ang hirap sa inyo. Babalak-balak kayo mag-iskapo. Paltos naman! Akala ninyo, wise kayo. Hindi nyo alam may mas wise pa sa inyo!
Glenda! Ikaw ang nagsuplong! Sipsip! Inta! Ahas! Buhaya! Hayop! Pagkatapos niyo akong gamitin, basta na lang i-dispatcha! Hayop! Ayoko dito! Hindi ko kaya dito! Baho-baho dito! Mamatay ako dito! Ah! Hindi ako makahinga! Buksan niyo ang pinto! Buksan niyo! Baka mamatay ako!
Tumigil ka! Magpakatatag ka! Walang mangyayari sa kangangawa mo! Yang Glendang yan, nagiging buhaya yan dahil ginagawa niya siyang buhaya!
Hayop!
Ano ba yan, Chavez? Ang ingay-ingay! Ang hihina nyo naman para kayo mga Mukhang bagong paligo ka, China. Talagang hanga ako sa'yo. Pero tama ng pagpapasikat. Hanggang ngayon pa, hindi mo pa napapasok sa iyong magandang kokote. Ha? Kayong lahat? Na maswerte kayo sa akin! Kung wala ako dito, saan kayo pupulutin? Oh! May reklamo? Kayo! Ginagawa ko lang naman ang dapat. Kung hindi ako, may iba rin papalit. Bagyo naman ako ah. Hindi ba mga kakosa? Hindi ba?
Wala nang makikinig sa'yo! Bistado ka na!
Pakitaan ko lang ng patalim ang mga yan ay uurong na ang mga...
Glenda, kung may patalim ka, meron din sila!
Abuso ka na ah! Hoy, bagong salta! Kung gusto mo maghari-harian, maghanap ka ng sarili mong teritoryo!
Wala akong teri-teritoryo. Kung saan ako nakatayo, yon ang teritoryo ko.
Aktivista ka, ano? Siya ba pakikinggan ninyo? Anong nalalaman niyo sa buhay natin dito? Ang kailangan natin dito, disiplina! Ang bawat isa sa atin dito ay may tungkulin. Ang sa akin ay pamunuan kayo. Ang sa inyo ay sumunod!
Hindi totoo yan! Hindi tayo mga robot na pakikilusan o patitigilin kung kailan niya gusto! Kailangan tratuhin tayo bilang tao!
twenty anyos na ako dito. Wala pa akong... Andito na ako. Nang una akong dumating dito, anong inabutan ko? Panay patayan, panaan, dukutan. Hindi mo malaman kung sino susundin. Araw-araw may sumusulpot na bagong leader. Ako ang nagbigay ng kaayusan sa lugar na to. Itong mga pader na to, sino nagpapinta? Ito. Itong mga damit ninyo. Nilalabhan ba yan noon? Ako ang nagpasok ng tubig dito. Lahat ng serbisyo ginawa ko para sa inyo. Sarili kong interes, kinalimutan ko. Buhay ko mismo, inilaan ko para sa inyo.
Hindi mo na sila mabobola, Glenda. Wala nang tutulong sa'yo dahil wala ka ng silbi sa kanila. Nung nag-rumble, tinulungan mo ba sila? Hindi. Sinuplong mo pa sila. Si Berta, anong ginawa mo kay Berta matapos mo siyang gamitin? Si Sidra, si Lucana, sila Aling Gloria. Ginawa mo silang tau-tauhan. Tinanggalan mo sila ng pag-iisip. Pero wala nang susunod sa'yo ngayon, Glenda. Pag mo, wala nang sasaludo sa'yo ngayon. Dahil sawa na sila sa masamang hangin. Hindi na ibang magsasabi kung paano tayo mabubuhay.
Nasa atin ang desisyon. Tayo ang magsasabing tama na. Sobra na ang pang-aapi. Mula ngayon, tayo naman. Oo nga. Karamihan sa atin ay nawawala na ng pag-asa. Nasaan man tayo. Nasa loob man o nasa labas ng koreksyonaal. Ikinulong man nila ang ating isipan. Kailangan lumaban tayo sa anumang uri ng pang-aapi o pangbubusabos. Gamitin natin anuman sandatang mayroon tayo.
Baby!